Tangke ng motor na papalitan ng pintura. Babaguhin ko ang kulay. Uh, gagawin nating gold na mayroong design. Dating gawi, laging dahan-dahan. Yan. So gagawin niya natin gold na may design. Yan, kita na agad mga lodi oh. Hina pa yung hangin na ginagamit ko. Yun oh. Yun oh. So ang angas mga lodi. Red gold ang ginamit natin mga lodi, hindi pula, hindi dilaw na dilaw at hindi rin naman pulang-pula. Kaya kung titignan nyo, parang red pero gold. Yan. Yan ang balangis mga lodi. Sus Mariusip ko po udong. Ang balangis. Ang yabang mga lodi oh. Ang yabang oh. Yabang talaga ni Lodi oh. Oh, ang yabang ni Lodi. Oh. Ito mga lodi ay red gold. So dahil kapos na yung aking gold, so kinumbine ko na lang yung red na natitira ko doon sa aking natitirang gold. Kaya ang lumabas, red gold. Yan. So okay na yan. Baka naman kasi mapakapal, so mangingibabaw na yung red. So yan. Ang balangis.
Okay, alright. Ito na yung ating final clear coating. So, meron na siyang five coatings ng clear coat. So, yun ay malapot na dalawa, and then tapos yung pinakang final is medyo malabnaw na. So, ito yung kanyang naging itsura. So, ang pagitan nun, nagpatuyo muna ako ng maghapon, and then saka ko uli in-applyan ng panibagong uh, clear coat para masigurado ko na yung ilalim, yung pintura, yung clear coat kahapon ay tuyong-tuyo. And then nagpatong uli ako ng another two coats na malapot. And then doon sa pinakandulo, isang mabilis na padaan ng malabnaw para dumapa at maging napakalinipis laang ng balatsuha. So ito na ang kanyang naging figura.